Dinikitan ng Chinese Navy helicopter ang eroplano ng BFAR habang nagsasagawa ng Maritime Domain Awareness Flight sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Umabot na 3 metro lang ang layo ng chopper sa eroplano na posibleng nagdulot ng kapahamakan sa mga piloto at ilang mamamahayag na lula nito.
The pilot really had a hard time to stabilize the aircraft habang nag-hover siya on the top of the aircraft. The helicopter should have observed the proper and safe distance. Konting banggaan lang, no, with that close proximity can lead to disaster.
Dagdag pa ng Philippine Coast Guard, malinaw na nilabag ng Chinese Navy helicopter ang International Aviation Regulations.
Para sa akin, ito ang pinakadelikado sa lahat.
Kinundena rin ng gobyerno ng Pilipinas ang peligrosong ikinilos ng Chinese military sa himpapawid. Isang diplomatic protest din ang ihahain laban sa China dahil sa nakababahalang insidente. Buwelta naman ng China, Pilipinas ang hindi nagpaalam sa Beijing sa pagpasok nito sa kanilang territorial airspace. Matatandang iginigiit ng China na may karapatan ito sa Scarborough Shoal. Naka-high alert din daw ang Chinese military sakaling muling manghimasok ang Pilipinas sa kanilang teritoryo ng walang permiso. Kinundena rin ng Estados Unidos ang peligrosong ikinilos ng China sa Scarborough Shoal at nanawagang itigil na ng Beijing ang panghaharas nito sa ibang bansa. Mula karagatan, tumatawid na rin pahimpapawid ang girian sa South China Sea. Hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng engkwentro sa himpapawid. Kamakailan lang nag-deploy ng flares ang Chinese fighter jets sa isang Australian Air Force plane sa South China Sea. Dahilan para magpahayag ng pagkabahala ang gobyerno ng Pilipinas. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.